It pure joy when you experience these trials. May cancer ka. Lord, thank you. I consider it pure joy. Will you do that? No, we can't seem to understand. Pero yung tinuturo sa atin ng ating Panginoon ngayon, even though you are experiencing problems and trial, consider it pure joy. Kasi kung gusto ka talagang gawin ng Lord na fireproof, talagang idadaan ka niya sa apoy. And that is inevitable. Masasaktan ka talaga. And to be honest with you, I used to believe na lahat ng tao ayaw ng pain. Ayaw niyo ba ng pain? Come on, somebody. Ayaw niyo po ba ng pain? Mahal niyo pa rin naman ako, di ba? Pero sasabihin ko sa inyo ang totoo, hindi kayo nagsasabi ng totoo. Hindi lahat ng tao ayaw ng pain. Gusto mo ng pain. Basta may purpose. Ang ayaw natin yung pain na walang purpose.